Good day guys. So magpapalit tayo ng cabin filter. Ito yung forgotten filter. Okay. So kung napapansin nyo, ayan na yung laman niya. Ayan. Okay. So sobrang dumi niyan compare dito sa bago. Okay. So ito yung bago. Ayan yung luma. Okay. So ayan. Ito yung bago. So kung mapapansin nyo, makikita nyo yung araw pa dyan dito. Hindi nyo na makikita kahit ano pang liwanag. Yan. So ito yung cabin filter guys. So make sure nyo na nakakapagpalit kayo ng cabin filter every time na mag-change oil kayo, or kung hindi nyo naman kayang mapalitan, linisan nyo na lang muna. Pero sobrang mura lang nito guys, hindi naman kayo mamumulubi pag pinalitan nyo yung cabin filter. So pag pinalitan nyo yung cabin filter, lalakas or gaganda yung performance ng inyong aircon. Yung hangin, lalakas yan, and then siyempre yung lamig. So magiging iba yung feeling nyo kaysa dito sa lumang filter. And also masisave nyo yung inyong evaporator. Ayan ang purpose ng cabin filter. So para yung mga dirt, yung mga alikabok na lalabas dito sa ating vent, aircon vent. Okay, so para malocate naman and kung paano magpalit ng filter, air filter cabin natin dito, ayan. Tanggalin nyo lang to. Usually most of the car nandito sila guys. Okay, open nyo lang to and then tanggalin nyo yung buong club box. Ayan, i-push nyo lang to one by one. Okay, yung isa tanggal na rin yan, yan. Okay, so yung cabin filter, yung box niya nandiyan dyan sa loob. Yan yung may up na nakasulat. Tatanggalin nyo lang yan. Okay. And then ipasok nyo yung luma. Ay, yung luma. <laughs> Yung bago pala. May nakasulat yata ditong up. Ayan o. So yung mga bago, yung mga original, may ganyan, up and down.
Yan. And balik natin yung ating cap. Dilim ah, hindi ko makita. Yan. So, yan. Malamig na ulit yung ating aircon and then mabango. And sa pagbalik lang, yan lang, ganyan lang din. Return mo lang. Okay. Ayan. Ito yung Okay guys, so yan, ganyan lang kadali magpalit ng cabin filter. So para maiwasan natin yung pagsira ng condenser and gumanda yung performance ng ating cooling system dito sa may loob, palit tayo ng cabin filter. Okay, so hanggang dito na lang guys, and I hope na may natutunan kayo ulit dito. And huwag kakalimutan guys mag-click ng subscribe button and notification bell para ma-notify kayo sa aking mga DIY video. So hanggang dito na lang and we'll see you again with my next video. Bye!